Daw, testingin nga natin ang Ninja. Ah, wala na agwat. Hindi naman siguro nagkakalayo ang bilis nitong dalawa. Anyway, so what is up mga ka-hardcore, we are back and papunta po tayo ng Guadalupe, Makati. Kukunin ko lang yung sprocket na pinagawa natin. Meron kasi tayong ginagamit na sprocket ngayon. Ang gamit natin kay STALKER is 428 at 18T ang sukat.
Okay, so ito yung gamit natin na sprocket before, 18T yan. Bilangin nyo na lang, basta 18T yan. Ang ipinalit natin ay 16T. Yan. Ang pagkakaiba nito is ito ay 428, tapos yung makikita nyo yung spline niya sa loob. Ayan. Flower yung kanyang pagka-spline. Yan yung engine sprocket ni STALKER.
Ngayon, ang ipinagawa natin is 16T. Hindi kasi tayo basta-basta makakuha ng 428 na 16T para dun sa makina ni STALKER, kaya nagpapagawa tayo. Ngayon, pinamachine shop natin siya. Ang layo ng ating hanap. Sa Guadalupe tayo nakakita. Naguyod ko na ang buong Maynila, ang buong Taguig. Walang tumanggap kasi ang dami nagrereklamo. Ang spline kasi nun ang hinahabol ko, yung sa sprocket. Ngayon, ang dami nagrereklamo, napakahirap daw gawin. Kasi unang-una, napakatigas ng sprocket. Tumatalbog yung talim nila sa sprocket. Yan, yun ang sabi nila. Ang hirap kaya nun. Simpleng-simpleng bagay papagawa mo, tatanggihan. Although yung pinagawa natin before is CNC kasi yun. CNC umabot ng 4,000 pesos. Yun lang, sprocket lang, engine, sprocket, CNC. All the way. Hanggang sa painitan, hanggang sa tumigas, inilublob sa used oil para tumigas, yung ganun. Nag-quenching tayo doon para tumigas. Ngayon, ang pinapagawa ko is 16T. Medyo maproseso yung ginagawa natin, pero Sana naman nagawa. Dalawang sprocket yung ano ko dun eh. Isang pang 520 para dun sa spline sa loob. At saka 428 naman para sa gearing sa labas. Yun yung hinabol ko eh. Yan, sana ba tayo? Uulan ba oh? Pagkakami na malas ka nga naman. Try natin ito. Dun sa kabaan dun. Itong Ninja 250 na to. Napapalaban pa nga ng karera. Diyos ko po, Rudy. Diretso na tayo. Sa EDSA na tayo dadaan para hindi na ako pasikot-sikot. Ang gamit pala natin ngayon ay TFX. TFX 150 kasi syempre si Stalker injured pa. Hindi naman sa injured pa. Ayoko lang gamitin. Gusto ko pag ginamit ko, nando na lahat. Isang labas, malakas.
Pwede na!
Eh daw, testingin nga natin ang Ninja. Ah, wala na agwat. Ang sarap din magkamero ng motor na hindi kalakasan eh. Kasi anytime, anywhere, meron kang magkakameron ka talaga ng katapat. Meron ka talagang makakasabay sa daan na bibira talaga sa'yo. Eh, ito naman, 150cc lang ito, super stock. Company Shield. Testingin nga natin ito. Ito, 250 lang ito. Ito naman sa atin, 150 Yamaha. Ang gamit natin injector dito ay pang Mio M3, 8 holes. Oh, flat pa. Lalagang pinag-angkasan pa. Pinag-angkasan pa. Naku, hindi na rin naman tayo makakapagkarera dyan sa traffic nang yan. So, tukan na lang natin itong isa. Nakakaawa naman eh. Nakikinikinit ako na yung magiging future ni ano, ni Stalker. Kasi si Stalker naka-rim set ngayon eh. Ang likod, likod lang. Okay, so ipakita natin mamaya sa inyo kung anong itsura niya ngayon.
Okay, so ito na ngayon si Stalker and napapansin nyo parang hindi ito bagay oh. Parang hindi bagay. Ang gulong niya sa likod ay 60/90.
Naka-rim set siya eh. Ang harap.
Sa harap ay hindi ko malaman kung anong sukat dito sa harap. Wala kasing nakalagay eh, oh. Kahit anong tatak, kahit anong pagkakakilanlan, wala.
Ang target ko lang naman doon, tumukod siya ng ano, tumukod siya ng 200 kilometers per hour sa isang kilometro. Isang kilometro ang target ko ha. 200 kilometers per hour sa isang kilometro.
Puta, edi wow!
Walang iba. Pwede nga, lampas pa yun dun eh. Itotono ko lang na maayos kasi nung nakaraan sira yung ating stator.
Okay, so ito yung stator nating pinagpaltan. So makikita nyo naman kung anong itsura. Oh. Sunog na sunog talaga. Ito yung bago na ikakabit natin. Tapos ito. Kung mapapansin nyo, ayan oh, sunog oh. Kapag sunog yan, since battery operated yung ating motor, nawawala ng power yan. Nababawasan ng spark, nagmimintis, napuputol, ayan, ganyan. Kumpara dito, bago, ito okay okay ito. Ito yung kakabit natin.
Unang-una sira ang stator natin, at the same time, yung mixing ng ating methanol, ginamit natin yung methanol. Ang mixing pala nun, hindi basta-basta. Pag pala nagmixing ka, hindi ka pwedeng damihan mo lang yung ano, yung methanol. Hindi pala. Dapat mas marami ang portion, ang ratio ng tubig kaysa sa methanol. Ganda oh. Pogi. Honda Civic. Wala, sa EDSA talaga ang daanan dito natin. Hindi naman talaga tayo dito dapat dadaan eh. Dito lang tayo napasuksok. Ikaw sa paghabol doon sa Ninja 250 na yun. Hindi naman tayo nangabot. Hayop na yan. Ang sarap mangarera pa magando. Ah, sarap mangarera. <laughs> Ang daming katapat. Ayun. Ay, nanguna pala tayo eh. Tayo champion. Winner. <laughs> Doon sa kabaan doon. Eh, pagbigyan. Naulan pa. Talaga nga naman. Pagkakamalas nito. May bagyo daw eh. Nananalanta si Jenny. Ito talaga si Jenny. Oh. Titigil ito dito syempre. Magbababa. Ay, hindi. Ito dito. Odd is good. Ako. Naiwan na tayo.
Okay, so ito yung kinalabasan ng sprocket natin. Hindi man ganun kaganda, pero tingnan nyo naman. Okay lang yan. Walang masama dyan. Ang mahalaga dyan, hindi yan yung ngipin niya. Ayan. Tapos ito yung lock niya. Siyempre yung lock niya, Baja. Pang ano ito? Pang Dominar 400. Plate sprocket drive.
Dito tayo sa may Guadalupe. Oh, bilangin natin. Simula dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. So 16T, talon tayo from 18T to 16T. Ang kombinasyon kasi ng 18T is 48, nag 36 tayo, kaya tumalon tayo ng 16. So may computation kasi yan. Ipapakita ko na lang sa inyo, ituturo ko sa inyo paano mag-compute mamaya. Pakita ko sa pagkabalik ko doon, pakita ko na lang. So nalobat din tayo kanina, may kasabay tayong Ninja 250. Eh bahala na kung anong kinalabasan. Ayan. Okay.